Ang lapit lang.
Kami naglilinis ako ng
Saan yun? Yung bahay nila talaga?
Oh, doon daw.
Hala, please. May bombero na? Nagtawag na?
Nagtawag na daw.
Gosh. Ang lapit lang. Hala, ang lakas na! Paano yan? Ayan na, oh. Yung mga taxi pa, pag ano, Diyos ko. Biggs, ang lakas! Boy, to. Kasi may mga taxi pa. Hala, may itong ano na ba?
Grabe naman
Hala, shit, ang lakas!
Okay
Okay lang yan, tara! Okay na, papatayin na yan. Okay na, papatayin na yan. Last na, para ano ko lang. Wag. Okay na, papatayin na yan.